Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook, live para sa mga friends ko. At kung follower kita ay wala tayong magagawa. Kailangan mo na lang mag-team replay. At saka doon sa mga subscriber ko sa YouTube, team replay din po. Ah, pag-usapan natin ang mga ganap sa Senado, lalong-lalo na yung kakayahan nitong mag-imbestiga. Lagi kong sinasabi, ang Kongreso po ay binubuo ng Senado at mababang kapulungan at sila po ay may kakayahan na mag-imbestiga in aid of legislation at sa kanilang pag-perform ng kanilang oversight functions. At sa Senado, meron po tayong Blue Ribbon Committee na kung saan ang tinututukan nito ay mga katiwalian sa gobyerno. Ah, uh, pag-usapan natin ng Senado sapagkat may dalawang pangyayaring gusto kong, well, isang pangyayari at isang konektado sa isang pangyayari. Ang gusto kong bigyan ng pansin natin. Kasi paano, uh, yung isa, uh, mukhang babalik sa pagka-chair ng Blue Ribbon Committee si Senator Ping Lacson matapos siyang magbitiw, di ba? Uh, mukhang sabi ko nga, napaganda pa ang posisyon ni Senator Lacson kasi nung siya yung chair ng Blue Ribbon Committee, maraming mga senador na nagreklamo tungkol sa direksyon ng kanyang investigasyon at ang iba pa nga ay nagbanta pa na lilipat, aalis sa majority. <laughs> Eh di siyempre nabulabog ang Senado at uh, ayaw kasi nila na sila ay nagiging punto ng investigasyon. At yun ang isa sa mga point na gusto kong balikan mamaya. And, and so, uh, Senator Lacson ay nag-resign. Ngayon, dahil walang gustong kumuha ng Blue Ribbon Committee, kasalukuyan si Senator Erwin Tulfo yata ang O I C nito, na meron ding issue ngayon na bagkat may kumaso sa kanya tungkol sa kanyang pagiging di umano'y Filipino citizen. Uh, di uh, sa Senate Electoral Tribunal yata sinampa ng kaso uh, ng disqualification. Pero ibang usapin yan. Uh, ay mukhang ibabalik si Senator Lacson. Kumpirmado na yun mismo ni Senator Senate President Tito Sotto. At uh, so ngayon, malakas ang kanyang posisyon. Sasabihin ni Senator Lacson, pinabalik niyo ako. So gagawin ko ang gusto ko at wala kayong masyado ng kiyaw-kiyaw na hindi ko tinutungo. Kasi ang, ang, ang nangyayari noon, ang main question yata, ay dahil ang nangyayari, lumalabas na sa mga investigasyon ni Senator Lacson ang koneksyon ng mga pangalan ng senador katulad ni Senator Chiz Escudero, na si Senator Joel Villanueva, na hindi niya pinipigilan na para bagang lumalabas sa Senado ay mag-imbestiga lang sa iba, huwag sa amin. Huwag tayo. Kung saan-saan napupunta.
Sabi nga ng isang senador, you're burning the house down. Na parang uh, what good is good for the others is also good, you know, uh, <laughs> is, is not good for them. At ngayon nga, lumalabas na mukhang meron namang masasama at madadawit na senador. Sapagkat doon sa natuklasan ni Senator Lacson, di ba merong siguro Guteza ba yon yung, yung present ni Senator Marcoleta na di umano'y dinala sa kanya ni dating Mayor Mike Defensor uh, at uh, na nag-testify at iniugnay nga si Speaker Romualdez at nagsabi pa nagdala siya ng uh, mga pera. At di ba noon lumabas yung issue na yung kanyang affidavit ay pineke yung pirma nung abogado na nung notaryo. Ah, di ba ang ginawa ni Senator Lacson, yun yata yung huling hearing na siya pa yung chair bago siya nagbitiw, ay pinadala niya sa isang huwes para sa isang R T C sa Manila yata para tingnan. Na ngayon lumabas na yung resulta ng investigasyon. Totoo pala talaga na pineke yung pirma ng abogado at napatunayan ng korte na irregular yung nangyari. So therefore, fake yung affidavit. So kung ginawa ng kabalbalan yung pirma, pati yung laman nun, wala nang saysay. Pero ang mas madidiin kasi dito, kasi si Guteza pwedeng yung, yung uh, nanumpa ay perjury. Pero ang isa sa mga dapat tingnan ay bakit si Marcoleta dinala niya doon at pinaglalaban niya pa nga, di ba? Na tama yata yung pirma. <laughs> So yan, di bibuelta na naman, matitest na naman ang ano ni Senator Lacson kasi baka yung, yung dating issue na mga senador ang nangunguna sa dapat imbestigahan. So tingnan natin kung paano ito lalaruin. Kasi may kasaysayan na ang Senado na kapag sila nang iniimbestiga, parang ayaw nila. Diba? So, although may ethics committee naman sila na pwedeng doon magsampa ng kaso. Pero yung mga katulad ng ganito sa Blue Ribbon Committee, lumalabas sa mga pangalan, ayaw nilang pag-usapan yan. May ethics committee, pero alalahanin natin, eh, doon na tayo pupunta sa isang issue. Si Senator Joel Villanueva, kung natandaan nyo, noong twenty sixteen, siya ay nirekomenda ni dating Ombudsman Conchita Carpio Morales na ma-dismiss sa serbisyo. <clears throat> Kasi di ba pinaliwanag ko niya last time tungkol doon sa masalimuot na issue at ayoko nang balikan, di ba? Yung timeline, ano nangyari. So sa madaling salita, nirekomenda kasi nung time na lumabas yung desisyon ni, Senator, ni Ombudsman Carpio Morales, senador na si Joel Villanueva. So talagang malinaw naman, uh, walang karapatan ang ombudsman na diktahan ang Senado. Kaya hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling ito si Senator Drilon na laging wala namang karapatan, wala namang nagsasabi, Senator Drilon. Kaya nga nakikiusa, kaya nga sinabihan, kaya nga kaya hindi naman pwedeng i-dismiss ni ng ombudsman ang isang senador, kailan padaanin niya sa Senado. Ngayon, ang problema ang Senado. Kasi ang Senado ayaw nila na uh, aksyonan kasi hindi naman daw, ang tangi lamang daw bukod na pwede magdi magdisiplina sa isang senador ay si senator ay ay ang mga senador. Pero wala naman silang ginawa. Hindi naman nila ni-refer sa Ethics Committee si Villanueva. So ayaw nilang pagsabihan sila ng ombudsman samantalang trabaho ng ombudsman na mag-imbestiga. Kung ayaw nila at manini, ayaw hindi sila naniniwala, hindi sana pinadaan nila sa Ethics Committee, pero hindi. Ngayon kaya ako sinasabi ito kasi ang, ang Senado, maangas sila na magpatawag ng mga resource person, mag- mag-imbestiga. They invite D P W H engineers, they invite anyone, C O A, D O J people to investigate in aid of legislation. Uh, maayos naman. Kailangan naman ito eh. Kailangan nating imbestigahan ang mga korupsyon na nangyayari. Pero pag sila na, parang wala na. So ang tanong ko dito, ano ang moral ascendancy ng Senado, ng mga senador, ng Senado na mag-imbestiga sa katiwalian ng iba kung sila mismo kinukondone nila? Di ba? Bakit ba nag-resign si Senator Lacson? Dahil nga may mga senador na ayaw na doon sa direksyon ng kanyang pag-imbestiga na may mga senador nang nadadamay. Sabi nga ng Senator J V Ejercito, he's burning the entire the house down. So nagkaroon ng issue na doon. Tapos eto, si Joel Villanueva noong twenty sixteen, hindi pinansin, inopose ng Senado yung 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 order ni uh, reversal, dismissal order ni ni Carpio Morales. Kami isa sa ang, <laughs> ang sabi ng Senado, parang merong isang nagdisiplina, sasabihin ng Senado, hindi ikaw ang pwede magdisiplina, kami lang, pero wala naman silang ginawa. Di ba? So, meron akong kaunting problema dito. Alam ko na may mga sinsero katulad ni Senator Lacson na ituwid ang tama, mag-imbestiga. Pero as an institution, the Senate seems to be lacking credibility in investigating these things when in fact they could not even investigate their own. Or, you know, the ombudsman actually, si Conchita Carpio Morales, hindi naman basta-basta yon maglalabas ng dismissal order kung walang basis. Investigative body ang ombudsman, trabaho niya yan sa konstitusyon.
Ngayon, kung hindi naniniwala doon ng Senado, dapat sana nag-imbestiga din sila. Kasi may complaint eh. Pagpalagay ng yung dismissal order, ayaw nilang ituwad, pat, uh, i, i, ito, pato, ito, to, to pa rin. Di, yun sana ay ginamit nila in, nag-trigger ng isang ethical ethics complaint, ng ethics case laban kay Joel Villanueva noong twenty sixteen. Kasi kung na-aksyon na nila yan at ipinatupad nila, di sana wala na tayong pinag-uusapan yung tungkol sa sekretong pag-reverse uh, ni Martires. Di ba? Hindi lang sila nagpabaya, hindi nila pinansin, they ignored. Para bagang, di ko mawari na they claim to be the only one who can who can discipline their member, and yet in the in with the glaring finding of the ombudsman, and the ombudsman is not just as an ordinary citizen, the ombudsman is a constitutional body tasked with investigating a corruption of public officials, including senators. Ay, <laughs> ando na yon, sasabihin nila, ang Senado lang ang may kapangyarihan, pero hindi naman nila ginamit yung kapangyarihan na yon. So paano natin ngayon ma-reconcile ito na sila itong may mga angas na mag-imbestiga ng korupsyon, eh pag sila na, number one, kaya nga nagbitiw si Lacson noon dahil ayaw na ng mga senador yung may mga nakasamahan silang mga na-involved sa investigasyon, at noong twenty sixteen ay hindi nila ipinatupad ang dismissal order ni Villanueva. Alam mo, ang Senado ayusin din niya ang sarili niya. Kasi mataas ang tingin sa kanyang tao ngayon eh. Pero itong mga pangyayaring itong nilalahad ko sa inyo, ito ay medyo nakaka, you know, paano magkakaroon ng kredibilidad na mag-imbestiga sa iba kung kayo, pag congressman, katulad ni Speaker Romualdez, gusto niyong sitahin. Pero pag senador na, may inter, parang hindi na, hindi na maayos. Or kaya ayaw ng tingnan, diba? O kaya magagalit to a point na yung chair ng Blue Ribbon Committee ay pipwersahin na mag-resign. O kaya na puwersa mag-resign. Anyway, masalimuot na buhay. Sana nakapagturo ko yung kaisipan, na-plus ko mga puso at napabagong panahon sa buhay lang, lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P naming mahal, serve the people. Okay. Magandang umaga sa inyong lahat. Maulan na umaga ngayon. Ah, kung nasan man kayo sa mundo, kung tanghali, tanghali, kung hapon, hapon, kung gabi, kung gabi. Alam ko may mga manonood dito ng replay at iba-ibang time zone sa buong mundo. Kasi worldwide na po tayo. Kaunti lang ng follower ko, pero dedicated at loyal naman.
Sige, maraming salamat mula sa aking puso. Lagi kong sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle. See you Friday. Bye for now.